Mariing kinundena ng Bureau of Jail Management and Penology Ilagan ang isyong pangingikil umano ng BJMP personnel sa mga persons deprived of liberty. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Team kay Daniel Gaduena, mahigpit na ipinatutupad umano ni BJMP Regional Director na si Brendan Fulgencio ang Mandela Rule kung saan nakasaad dito ang tamang pamamahala ng piitan at pagbibigay ng katarungan sa lahat ng bagay katulad ng pagtrato ng maayos sa mga PDL at pagrespeto sa kanilang mga karapatan. Aniya, ang naturang impormasyon ay paninira lamang sa magandang adhikain at serbisyo na ipinapakita ng BJMP sa publiko. Hindi umano kinukonsente ng kanilang hanay ang anumang klase ng aktibidad na ikakasira ng kanilang hanay at sinisiguro namang lahat ng lalabag ay mapapatawan ng kaukulang parusa.
Impormasyon, maling balita, eh, wag po kayo magpakalat ng mga ganyang bagay sapagkat ikakasira po ng BJMP yan. Ngayon po, alam po naman natin na balitang-balita po ang ating Regional Director na si Jail Chief Superintendent Brendan Fulgencio kung paano siya magpatupad ng tamang pamamahala ng piitan. Binibigyan niya po ng katarungan ang lahat ng bagay po. Pag may mga ganyan po is na halimbawa po may magkakamaling personnel, sigurado po yan may karampatang kakasuhan po yan ni sir. O may karampatang parusa yung mga ganyan. Dadaan po naman sa due process eh.
Yes, sir.
Para malaman po natin kasi mahirap naman pag yung makikinig ka sa isang ano na hindi mo dadaan sa due process. Ma maayos mang patakaran ni Sir Fulgencio, napapatupad po yung Mandela Rule, yung karapatan ng mga PDL, ginagalang po natin, vice versa, ginagalang din po kami ng PDL at bisita. So wala pong naagrabyado sa PDL. Opo. Sa ating mga nakapit na mga kapatid, hindi po sila naagrabyado pagdating po sa mga patakaran ng jail.
Yan ang naging pahayag ni Acting Assistant Warden, Senior Jail Officer 4 Daniel Gaduena ng BJMP Ilagan. Samantalang naturang impormasyon ay personal na inilapit sa IFM News Team ng isang hindi nagpakilalang individual na may nagaganap umanong pangingikil sa mga PDL. Kapalit ng good conduct at time allowance, hinihingan umano ang mga PDL ng baboy. Sinubukan tawagan muli ng aming himpilan ang naturang individual ngunit hindi na ito matawagan.